At hindi nga po pinalampas ng broadcaster na si Arnold Clavio, no, ang nangyaring paglalagay ng icing ng cake ni Miss Alex Gonzaga sa waiter na nag-serve sa kanyang ika-35th birthday. Ayan. So dahil dito, sabi ni Arnold Clavio ay nasaktan siya di umano doon sa ginawa ni Miss Alex Gonzaga sa waiter. Ayan. So dahil nga sa kanyang naramdaman, sabi niya, walang lugar na ipahiya mo ang isang tao sa publiko, kilala mo man o hindi. Dahil sa komentong ito ni Arnold Clavio ay lumabas naman yung mga rebuttal, no, yung mga salita, yung mga pangyayari ng nakaraan na kung saan ay inungkat naman ng mga netizens yung naging pagkakasala naman noon na naganap, no, sa pagitan o ginawa ni Mr. Arnold Clavio na kung saan ay sinamantala niya ang pangyayari, sinamantala niya ang pagiging isang kumbaga OFW, no, dahil nga dito ay naungkat yung kanyang ginawa kay Miss Sarah Balabagan.
Ang ama po ng panganay ko ay yes, si Arnold Clavio po. Ano, siya po yung ama ng panganay ko.
At yun na nga guys, no, balikan natin yung naging kwento sa likod ng mga pangyayaring ito. Sino nga po ba si Miss Sarah Balabagan? Ano ang kinalaman ni Arnold Clavio sa pangyayaring ito? Bakit pumasok sa kwento ni Sarah Balabagan si Arnold Clavio? Alright.
Ang bilis ang ano mo ha, gaano katangkad, gaano kalaki yung employer mo at paano mo napatay siya?
Well, nung nagpapambuno na kami, kasi nakita niya yung kutsilyo ko nakasuksok sa ano ko, tinapon niya yon, then tinutukan niya ako ng kutsilyo sa lieg. Ang sabi nga niya, pag sumigaw ako, sasaksakin niya ako. So, nung time na yon, naisip ko, kasi ang nanay ko talaga is very strong woman din, no? Matapang ang nanay ko. Madalas sinasabi niya, dahil mahirap kami, madalas sinasabi niya sa amin magkakapatid, lalo na yung kapatid kong mas maliit sa akin, na bunsong lalaki, pag uuwi, iiyak, no? Kasi kinakantsawan, no? Inaasa ng ibang mga kalaro. Naging sa sobrang init ng ulo ng nanay ko, sasabihin niya sa amin, kayong mga anak ko, kayo, mas gustuhin ko pang makita kayong patay na lumalaban kaysa makita ko kayong nagpapaapi. So somehow, yun ang naisip ko, no?
Correct.
Habang nakatutok yung kutsilyo sa liig ko na di bali na mamatay ako, wag lang siyang magtagumpay sa gusto niyang mangyari sa akin. Ibig sabihin, wag lang akong ma-rape.
At least lumaban ka.
Ano?
Yes. Kaya doon ako nagkaroon ng chance na naisip na sumigaw kahit pinagbawalan niya. Sabi niya kasi pag sumigaw ako sa saksak, ituturok niya yung ano, yung kutsilyo sa leeg ko. So, doon ako nagkaroon ng lakas ng loob na sumigaw. Kaya kasi nung time na yon alam mo yun, naitulak na niya ako sa kama niya, tapos nasa ibabaw ko na siya habang nakatutok pa rin yung kutsilyo. Tapos nung time na yun, ready ako lagi eh. Dahil hindi ko nga alam ano mangyayari sa akin. Nakapalda ako na mahaba, naka-tights pa ako ng, alam niyo yung tights na kulo-kulo-kulubot? Yun yung uso-uso noon yun, di ba?
Oo, Bloomer.
<laughs> Nagkaroon ba kayo ng ganon?
Yung bloomer.
Oo.
Yung tights, no, hindi naman siya bloomer, kundi yung, alam mo yung masikip siya, na, pero kulo-kulubot, something like that.
Oo, dito sa ano, laylayan, laylayan, yes, sa laylayan, oo.
Naabutan mo yon, i-cordis mo? Yeah. So, yun ang suot ko. Kaya habang tinatanggal niya yung underwear ko, yung tights, nahihirapan siya. So, doon ako naisip na, di bale mamatay ako, wag lang siyang ano.
Oo.
Kaya, nung sumigaw ako, imbis na saksakin ako, thank God, binitawan niya yung kutsilyo niya, sinakal niya ako. Kaya yung limang daliri ng amo ko nagmarka sa ligo sa pagkakasakal niya sa akin. Dahil yung sa kamay nga niya talaga is pinipilit na tanggalin yung underwear ko at saka yung tights ko, nahihirapan talaga siya. Pero nakapatong na siya sa akin na. So, nung sinempre, sakal-sakal na niya ako, pag gano'n ka ng sitwasyon, syempre, magkakakapa ka na, no? So, kumakapa-kapa na ako, anything na madampot ko na I can use against him, eh, nakapa ko yung kutsilyo niya. So, there's no choice kung hindi saksakin siya. So, doon na kami nag-start na, as in, doon na kami nagpambuno na talaga.
Oh my God.
Agawan kami ng kutsilyo. Nasaksak din niya ako sa ulo, pero nasangga ko, kaya kunting, alam mo yun, yung gaan lang yung ano ng kutsilyo. So, ganon, hanggang yun na, nung makuha ko na yung kutsilyo, there's no, doon ko na nasaksak uli siya, doon na siya napuruhan. And then, yun na, after that, siyempre lumabas na ako ng kwarto niya, nila ko yung pinto, dahil nisip ko, pag nakita